Itong mga ito ay yung aking mga sinusuot kapag ako ay nagbablog. Ay dapat ay ito'y kahapon patapos. Ay kaya lang hindi ko natapos. At di bagat biglang bumagsak na naman ang ulan. Eh. Sa makatuwid, ay di itong mga ito ngayon lang maiisampay. By the ang blouse ni nanay. Ni nanay na nagsasakripisyo mapag-aral laang ang mga anak. Thank you so much sa nagpadala ng lumpiang isda from Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Thank you so much. May pang-almusal na kami. At hindi lang yun isang balot dahil dalawang balot ang pinadala niya. At may kasama pang malalaking, hindi makitahan eh, malalaking isda, mga meses. Laking-laki naman itong isdang ito. Laki, mga meses. Hani? Anong isdain ito, mga meses? Uha. May nalaglag na ditong palapa. Diyan ka. Wala kayang gango dito. Baka naman ako eh malagpakan ng niyog. Gabi na naman. Pwede ako sa loob ng kubo. Namamahinga. Ano kayang aming hapunan ni Chong?
Ngayon pala, ako tinurukan ng second dose ng Sinovac <laughs> yung sa COVID. Lumabas lang dito sa aking Facebook as a memories. Ayan, oh. Ano yan, Letty? Ano yan? Ha? Ha? O, bibili ka din? Hindi. Hindi, patong mo lang dyan. Wala na nga palang lagayan doon, han eh. Oo, patong mo lang din yan. Di sinay kami lalabas. At sa labas na lang kakain. Ay parang ako'y medyo tinatamad. At mapagod maghapon. Magluluto na lang. Bubuksan ko na po. Ito na po. Bubuksan ko na po ang tangke. Tamang-tama at si Letty ay baon ah. Kadadating. Inakit ko. Kami magkape. Ay, gutom na din ang mga mengmeng. Pasensya na. At nakalimutan na kayong bigyan ng pagkain. Kakain kayo? Hmm? Kakain naman. Ay, kakain naman. Huwag na mag-agawan. Tigi-isa naman. Pwede na iyo. Ah. Ay, hay, aagaw ka pa din. Pwede na nga, oh. Dito ka. Ah. Pwede ang mga tiniklop ni Claire, yung mga nilabhan ko kahapon at saka kanina. Di ba? Tatabi na lang. Halika na, Letty. Katay magkape na.